Good morning mga idol! Nandito pala tayo ngayong umaga sa tabing dagat. Nag-aabang tayo ng mga bangka galing sa laot. At pakisamahan niyo po ako mga idol. At ating aalamin kung may isda ngayong araw. Ayun, mega mega shout out po pala sa ating mga silent viewers at sa ating mga subscribers na patuloy na nagtatangkilik sa kay BARONSKY T V. Ayun, kumusta kumusta kayong lahat at sana mag-ingat po kayo palagi. Pakisamahan niyo po ako ngayong araw mga kabaronski, mga ka-idol. Alamin natin kung may mga isdang paparating galing sa laot. Eto mga ka-idol, ating aalamin ngayong araw ang mga bangkang dumadating. Aalamin natin kung anong huli nila mga ka-idol, mga kabaroski, ating puntahan. Ayun mga ka-idol, nandito na tayo sa spot kung saan ang mga bangka ay bumara dito. Aalamin natin mga ka-idol, mga kabaroski, ang kanilang mga huli. Punuin mo na.
Oo, wala. Nabili na naman ni Dolor yan eh.
Huwag kay ma, ah, papatayin yan.
Oo.
Ha?
Tatlong banyera.
Imbis na limang banyera, tatlo na tuloy.
Batira namin. Ba't papayag yung patayin yung banyera mo?
Magsaksak yan.
Labaya. Magkano isang banyera ko, ah, pare?
Eto pa nga mga idol, may paparating na bangka galing sa laot. Ating aalamin kung anong isda ang huli nila ngayon. At inyo makikita mga kabaroski, mga ka-idol, maraming nag-aabang para tumulong sa pag-angat ng bangka. Basta masipag ka lang mga ka-idol, mga kabaronski. Hawak-hawak ka lang sa katig. Sigurado may pang-ulam ka na maya-maya. Katulad nito mga ka-idol, oh, may huling kabasi. Sariwang sariwa yan mga idol. Dadalhin yan mamaya doon sa palengke para ibenta. At hindi lang pala mga ka-idol, meron pa palang ibang isdang huli. Katulad ng bagaong na yan at sari-sari mga isda. Ayun, kanya-kanyang silip ang mga tumutulong sa bangka, oh, para manghingi ng pang-ulam. Oh, jackpot na. At ang ibang mga bangka naman mga ka-idol, mga kabaronski, oh, kakarating lang din yan galing laot. At may huli silang isdang alamang na gagawing bagoong para i-export sa ibang lugar. Jackpot na jackpot nga sila mga ka-idol dahil nakaapat na banyera agad ang huli nila. Oh, dito! Baka maligaw pa! Ayun mga idol.
Huli na naman! At yun na nga mga ka-idol, mga kabaroski, nakatatlong banyera ang huli ng mga bangka. Sobrang dami talaga mga ka-idol ang bangka dito sa aming lugar. Mula puno hanggang dulo, bangka ng lahat yan mga ka-idol. Ganito kasi ang hanap buhay ng aming mga kababayan dito sa aming lugar. Kaya talaga namang pangingisda ang pangunahing pinagkakikitaan. Napakaganda ng karagatan ngayon mga kabaroski, mga ka-idol. Talaga namang napakapayapa ng dagat. Halina't samahan niyo po ako mga ka-idol, mga kabaroski sa palengke. At yun na nga, nandito na nga pala tayo sa palengke. Iikot-ikot muna tayo dito mga ka-idol, mga kabaroski. At aalamin natin ang mga isda. Yun.
Tingnan nyo naman, oh. Malaway na malaway pa.
Sarong sariwa pa.
Sa dalawa to. Apat, lima. Anim. Sama na ba lang? Anim nga. Anim.
Alan.
Anim yan na. Kasama yun, no?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Anim.
Anim. Apat pagkaon.
Wala na rin ka. Ano na lang. Hila-hila na. Ikaw, tiga saan? Tatawag ka ba?
Ayun mga ka-idol, galing na po tayo sa may palengke at nakita niyo naman ang mga isda na naroon. Kahit papano ay may mga bangka na lumaot mga ka-idol, mga kabaroski. Salamat sa pagsama pala mga ka-idol. Hanggang sa muli, kita-kits tayo. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye and God bless.